ninety-three point nine I F M to, ha? Ano ba? Pare Koy, aba, paalala lang. Kung ika'y kumakain ngayon, itigil mo muna yan.
Nako, <laughs> pasintabi muna. Oh.
Dahil ang ating uh, kakantay na to ay, uh, ano ba to, Sir Rex?
Ka- kadiri. Kadiri to death.
Sige, umpisa na natin ito, pare Koy.
Yan, oh.
Ako'y may plema and it never ends. Nakabara sa aking lalamunan, kailangang tanggalin. Heavy ang dahak. Hindi to easy pag maraming phlegm. Dumudugo na ang throat sa pag-ehem. Kailangan tanggalin. Heavy ang dahak. Oh, kailangan heavy ang dahak para maalis ang bara. I-clear mo iyong throat. Yan aking payo. Dapat heavy ang dahak.
Lakas ba, pare?
Oo.
Kaya.
Dumudura sa street from time to time. Nagkakalat ng germs, hindi yan fine. Ika'y kadire. Huwag naman sa daan.
Huwag dyan.
Oh, kailangan heavy ang dahak para maalis ang bara. I-clear mo iyong throat. Yan aking payo. Dapat heavy ang dahak.
Ano dyan?
Ha? Ha?
Huwag dyan.
Eh, eh anong gagawin ko? Eh, nahihirapan ako.
Eh, lunukin mo.
Ano ba? Huwag naman ganun.
Eh, kasi para malinis.
Oh, oh, oh. Heavy ang dahak.
<laughs> Heavy talaga.
Eh, oo. Kaya, pare, huwag ganun.
Okay. Oo.
Heavy ang dahak para Maalis ang bara. I-clear mo iyong throat. Yan aking payo. Huwag kung saan-saan ang pagdahak para maalis ang bara. I-clear mo iyong throat. Yan aking payo. Dapat heavy ang dahak. Give it to me. Yeah. Oh no.
Ito.
Oh no. Heavy ang dahak. I-clear mo iyong throat. Yan aking payo. Dapat heavy ang dahak.
Yun!
Yeah.